Tara guys, samahan niyo muli ako sa araw na ito. Ipapakita ko sa inyo kung gaano ka peaceful, gaano ka calm, gaano ka serenity at tranquility ng park na ito, kung bakit gustong gusto ko mag-stay dito. Mapatanghali, umaga at gabi. Tara guys, samahan niyo muli ako sa araw na ito. Ito yung oras na gustong gusto kong pumunta sa park, kung saan walang katao-tao. Magi-start yan ng 1 o'clock hanggang paglipas ng 3 o'clock, konti pa yung tao. Kasi ito yung oras na medyo mainit, tapos napaka tahimik, kaya wala mga tao. So gustong gusto ko to kasi nakakasama ko rito yung mga ibon, yung huni ng mga ibon. Good afternoon guys! Welcome back muli sa aking channel. Bago ang lahat guys, pa-subscribe naman. Pahingi ng suporta para lagi kayong makakapanood ng aking channel. Eh wag niyong pindutin yung notification bell dyan sa baba. <laughs> Pakipindot pala. <laughs> Ayan guys, ang ganda ng panahon. Tuwang-tuwa ako pag ganito. Ayan. So nandito pa rin tayo sa park. Ito lang naman guys ang libangan ko eh. Pumupunta ng park, nagliliwaliw pagka yung bored na ako sa kakahiga, kapapanood, pumupunta rin ako ng park. So balance, di ba? Nasa trabaho tayo ng buong linggo, tapos isang araw, yung Saturday, eh nasa bed tayo nagre-rest. Although bumababa rin ako ng Saturday, nagpa-park din ako. Pero mostly pag ganitong Sunday, pumupunta rin ako guys dito ng alam mo yung ganitong oras. Kasi napakatahimik, napaka-calm, peaceful. Tapos yung serenity at tranquility ng isang park na punong-puno ng mga puno, eh nakaka-relax. Ayan yung mga puno rito. Ang daming ibon eh. So, eto yung lake park na lagi natin pinupuntahan. So eto yung restaurant and cafe na ating finiture na ng umaga. Yung view niya ng araw at yung view niya ng gabi. So, ayan o. Nadidinig nyo ba guys yung huni ng mga ibon? Di ba? Ang sarap. So lagi tayo dito guys kasi dito nga lang tayo. Pakita ko sa inyo yung building namin ha. Ayan o. So ayan yung building namin guys. Ito. Diyan ako nakatira. Saan ba tayo pupunta? Doon kasi guys medyo mainit kasi yung mga puno nasa gilid-gilid lang eh. Pero dito sa may lake park, diyan sa lake na yan, man-made na lake, eh yung walang puno, ang puno doon pa sa kabila. So punta tayo doon guys ha. Ayan.
Alam niyo ba guys, pag nagbabakasyon ako, gustong gusto ko rin magtambay dun sa bahay ko kasi may isang puno dun. So nagiging tambayan din ng mga ibon. Yung mga tinatawag nating bird house na parang maya. Pero hindi sila maya guys, kasi yung maya parang ano yun eh. Ang kulay is parang nagre-red na brown. Ayan na. So maraming ibon dun. Plus yung hangin pagtanghali. So yun yung nakaka-relax, di ba? Yung siesta time. Ayan. So kung pwede nga lang sana mahiga-higa dyan eh, magdala ka ng folding bed. <laughs> Maganda na yung panahon ngayon guys actually. Ano na, kung di ako nagkamali, official na winter na nung October 1st. Pero syempre, nagbabago pa lang yung panahon. Ito pa lang yung may time na mahangin ng umaga, mahangin ng gabi, tapos mainit ng tanghali. Tapos meron ding time na parang mayumid. So, ang ganda ng ito yung ito yung foxtail. Ito yung green or white. Meron ding red nito eh, di ba? Ayan guys, oh. So nagiging ano to eh, pangitlugan ng mga pato. So ayan yung Lake Park, nililinis nila. Ayan na. Ito yung bridge. Ayan si Kuya, nag-aano siya, naglilinis. Mainit. Mabaho yung tubig na tinatanggalan niya ng lumot. May mga lumot guys. Ang mga lumot pala dala ng mga bacteria, algae. So ayan guys, so pag ganitong oras talaga, walang tao sa park. Konti lang yung tao sa park. Mamaya mga pag ano ng alas 4, ano na yan, mag-start na yung mga tao. Pag ganitong mainit ang panahon, umaga sa kahapon lang kasi yung mga tao rito nagwo-walk.
So dito lang tayo guys. So ayan. Dito lang tayo sa area na yan. Kaya gustong gusto ko rito. Actually guys, nung kahit nung bago ako rito, malapit na talaga ako sa park. So kung lilipat man ako, hindi ako lalayo sa park kasi ito yung ano ko guys eh, libangan ko. Mahirap kasi yung malayo ka sa park. Although napakaraming park dito, pero yung mga nasa gitna ng syudad, yung nandito guys sa may ano downtown city, diyan sa likod ng mga building na yan. May mga park diyan guys, pero hindi ganito kalaki na pwede mong ano paglibangan, pagtambayan, ayan. Kasi dito pwede magtambay, may mga upuan naman diyan, hapon, umaga, gabi. Tapos maraming puno, maraming ibon. Kita nyo ba yan guys? Ayan na. Tinanggal na guys yung ano, kayang kitang-kita mo na yung dagat. Ayan o. Tinanggal na yung puno ng mga dates na nakalagay sa ano. Merong isang kahon na ganito. Kahon na ganyan guys. So may dates sa gitna niya. Diyan nila tinamnan, parang ganyan yun nandun. Tinanggal na. Pinalitan sila ng mga puno. Trees naman ang pinalit. So sana mabilis silang lalago. Kasi guys ano eh, nagiging yung mga dates dyan, nagiging tahanan ng mga ibon. Kaya dati pag naglalakad ako mula doon hanggang dito, may mga ibon din doon na ano na humuhuni, kumakanta, tipong ganun. So nagiging tahanan din nila. So ngayon wala na, tapos plus mainit na rin guys dyan sa may boulevard na yan. Yan sa corniche, yan eh, corniche ang tawag namin dyan. Kasi wala na yung mga puno ng dates na matanda na. Ewan ko kung bakit pinalitan nila ng mga trees. I mean na mga ganito, mga puno na ganito. Ayan, hanggang doon ata. Napansin ko lang guys kagabi dito sa ano, sa latest na vlog ko na gabi, ay napansin ko doon, sabi ko nasaan na yung mga puno? Kitang-kita mo na yung city. I mean yung ano, yung skyscrapers. So ayan. Eto guys, maganda rin to eh. Alam niyo ba kung anong tawag sa mga halamang ito? Yan yung mga ano, yan yung lily yan eh. Goat feet. Tapos ano pa ba? Maraming tawag din diyan. So eto guys, pag summer, cedar tree, ganyan talaga natutuyo, naglalagas yung dahon. Tapos nakakain ang bunga niyan. Marami ring ano yan, health benefits ang puno na yan. So dito, acacia, tapos cedar tree, neem tree, ano pa mga puno. Mostly, ganun ang mga puno dito sa park na ito. At mostly rin dun guys, oh, dun. Marami ding ano dyan, ipil-ipil, tapos yung ano, yung flame tree, ayun, ganun.
So, ayan. So, ito yung ano, view ng Bouquet Restaurant and Cafes. So, maraming upuan dyan guys. So, maganda mag-upo po dyan pag umaga, hapon, ganun. So, tambay-tambay lang tayo rito. So, ayan yung Lake Park, nililinis kasi marami ng lumot. Ayan. So, eto guys yung ano, yung view niya. 360. Ayan. So, okay guys, maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa araw na ito. Please, pa-support po, pa-subscribe sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pa-likes, pa-comments, at pa-share na rin ng vlog. <laughs> Maraming maraming salamat guys. Ingat po kayo lagi. Magdala ng tubig at pamunas tuwing maggagala pag ganito pang panahon dito sa Middle East. Ingat kayo guys. Happy Sunday sa ating lahat. Have a good day ahead and God bless.